First, first day, baboy. Second day, baboy. Third day, baboy. Sa huling araw guys, wala nang pera, kangkong na. Namulot na ng kangkong at saka mushroom dahil wala nang pera guys. Ito yung buhay probinsya guys. Oh. Hmm, tingnan mo. Ang ganda ng ano no. Gan-, ganda ng view. Ganda ng view. Uy, puryoso. Oh. Ganda ng view guys. Oh. Wala pang ligo yan. Hmm.
Wala nang karne, so dito na lang sa
Wala nang karne, kangkong na lang.
Kasi dahil sige lang. Mas parang
Nakaano kasi, kasi kami guys, naka, ano tawag nito? Nakagising kami ng umaga ba kasi alam nyo na, ehem, na nag-aano-ano, nagmimikos-mikos si nagmimikos-mikos si mister at saka si missus Oh. Oh, yun. Kaya nakagising kami ng
So, wala ko dito guys.
I'm okay. Oh. Ay.
Lapit na
Ganda ng view guys. Ganda ng view. Hindi ito replay. Ganda ng view. Ay, ganda. Ganda talaga guys. Hmm.
Yan yung resulta guys sa ano, sa first day pagdating namin dito, karne agad.
Sige kami karne.
Second day, karne na naman.
Ay.
Pangatlong araw hanggang pang-apat, ngayon last day. Yun na.
Ubos na yung mga karne.
Kang kangkong na. Hindi naubos yung karne guys, naubos yung pera. <laughs> Sad.
Ilang days na tayo dito?
Ha?
Ilang days na?
Six days ata. Oh, five days ata. Mm. Yan yung, ito yung resulta guys. Oh. Okay. Oh, ubos na. Ubos na ang pera.
Ito yung laman ng kangkong namin.
Hmm? Parang ano, parang ma, may ano ng asyenda guys ba?
May ari.
May-ari ng asyenda.
Ang dami na kaya nakuha namin guys. Oh, ayan oh. Pero kulang pa to kasi marami kasi kami sa bahay. Ay, kunti lang kami sa bahay. Kaso lang, may mga kapitbahay kami guys. Pag nandito kami, talagang dyan talaga sila kakain sa amin guys, no? So, dagdagan na lang natin ng marami para mamigay sa ating kapitbahay. So, ayan na. Let's go.
May community service.
Asa akong stick? Hindi na masabi. Mahal ang mahal.
Sakto siguro ni ba yun?
Sanay, sanay, sanay kami sa mag mamulot guys. Hmm? So guys, pinapakita ko na yung si D J Love na yung ulam ko, sapat na rin. Hmm. Layo man. Ang pinupulot ni, ni D J Love guys is hindi herbal na gamot guys ha. Hmm, tama na eh. Oh, oh, taga taga.
Jilab, i-accept mo yung friend request ni ano, Aglis. Friend request siya sa'yo. Okay.
Parang walang tao dito, no? Mm.
Hmm? Parang walang tao guys. Oh. Hmm?
Ay,
Hmm? Ha? Kami lang? Ay, iba, iba yung naiisip ko sa kami lang daw dalawa yung tao dito guys. Ha? Pwede kaya dito guys? Pwede sa tingin.
Pagkuha ng kangkong wala plano.
Magtanim ay di biro, maghapon nakayuko. Daghan akong manguha kangkong diri bay.
Oo, magkuha na sila. Magkuha na sila daghan ng
Ha?
Hmm.
Sa una mga kuan mo?
Hmm. Hmm.
Ha?
Kaya magbita.
Hmm. Hmm. Lingi lingi kay ipang profile nimo. Ah, na, sa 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 sa. One, two, one, two. Ah, sakit. Oh, na ta na, ato na ta. Di na makato na to punta na tong uhong. Ha? Ah, mao ra may gihatag. Mao ra may kuan. Kasi lulutuin pa ng ating D J Love to, yung ano, kuha namin kasi siya lang yung kwan kasi marunong mag
Eh, oh, wala na dito.